Magandang morning mga idol! Welcome back RambangzChannel. Update po tayo sa terrace na namin. Ayan. Yung mga tanim ko. Ang ganda ng umaga. Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan po, update lang tayo. Dito sa terrace. Ayan, sigarilyas. Ayan. Sigarilyas at balatong. Ayan. Halo-halo na silang dalawa dyan. Ayan. At saka yung bago kong biling kalamansi, ang daming bunga. Ayan. Mga maliliit. Ayan, maliliit pa sila. Ang daming bunga niyan. Linipat ko siya kahapon. Naglilinis ako dito kahapon. Kaya tingnan niyo ang linis. Ah. Mm. At ito naman, mga bagong lipat ko yan lahat. Nilipat ko sa, sa malaki-malaking paso. Ayan, sa pot. Tapos, yung, yung talong natin, pangalawang batch ng mga bunga nito. Kaya nagbubunga naman siya marami. Kaya pinausok-usokan ko kasi, ano daw, pang ano sa insect ang usok. Kasi may mga insekto eh. Ayan. Tapos, ayan ang mga bunga niya mga idol. Ayan o, ayan. O, ang dami niya. O. Ayan. At sa ilalim, ayun. Dito pa. Ayan. Oh. Ang daming mga bulaklak. Oh. Mm. Marami, marami din dito ano, yan ang tawag nito, yung mga long beans, yung mga balatong, yan, siningit-singit ko lang yan dyan. Ayan, oh, umakyat na sila. Oh. Diba? Mm. Sigarilyas. At siya nakakatuwa kasi ang akala ko nito, bumili ako ng um, seeds. Akala ko bell pepper. Hindi pala. Tapos nakita ko yung bunga. Ito, ano to, ano, ano to tawag nito? Sanggaria. Ayan. Mm, daming bunga niya. Mas happy ako kasi paborito ko to. Pero mas maganda rin kung bell pepper kasi gusto ko rin ang bell pepper. Ayan, daming bunga niya. Diba? Ang ganda. Mm, tapos yung tanglad natin, bagong, ay, nilipat ko to siguro three weeks ago. Ayan, kalbo yan lahat. Kalbo na, ngayon naman, oh, tingnan niyo. Ang ganda na naman ng tubo niya.
Tsaka yung alugbati ko, dito ko kumukuha. Ayan, mga alugbati ko niyan dyan. At saka yung ampalaya ko. Ayan. Tsaka nito naman long beans, so umakyat na. Oh. Yung, ayan, long beans. Uh, at saka yung sigarilyas yata to. Ayan. Tapos may mga bunga ako ng ano, ampalaya. Ayan. Oh. Oh, maliliit pa siya. Ayan. Mm. Ayan. Diba? Ang sarap tingnan. Tapos yung araw natin. Quarter to seven na yata. Ayan. Ito pa. Yung okra ko, bagong lipat din to kahapon. Ayan. Yan mga idol, ang sarap, ang sarap dito sa terrace pag umaga. At saka palagi ko andito, basta hindi lang mainit. Andito ako nakatambay palagi. Kaya kahapon, masyado akong ano, pagod. Ayan, yung bagong talong, oh. Isa lang ang nagtub, isa lang nabuhay. Kasi yung, yung lupa, kinuha ko pa doon yung lupa doon sa palayan. Inakyat ko dito sa terrace. Kalahating sako ang bigat. Ayan yung luya natin yan. Ah. Ang ganda ng malunggay ko. Pero sa susunod, magbablog ako dito mga idol. Mag-ano ko misa dito at saka lutuan. Dito na ako magluluto kasi andito naman yung mga sa, mga kasangkapan ko. Tanglad, kailangan ko. O sili, malunggay, alugbati, kahit ano na lang. Andito sila. Mm-hmm. Ayan, siguro di ko alam kung bell pepper to o sili pa. Ayan, ang taba niya oh. Mayang hapon maglag maglagay ako ng urea. Vitamins. Mm. Gumamela ko. Oh, white angel. Ang tagal ko, ang tagal na nito sa akin to. Malaking white angel to. Hindi to yung maliit. Ayan, ang ganda oh. Oh, di ba? Ayan oh. Ayan siya. Mm. Ito, mga ninakaw ko lang to, mga idol. <laughs> Pero namulaklak na. Oh, di ba? Ang bilis. Mm. Ang dami kong pichay yan, oh. Mga pichay yan. Tapos, yung pangalawang puno ng kalamansi ko, medyo malaki na dito ang mga bunga. Mga malaki-laki na siya. Oh, yan na yan. Yan, nilipat ko yan. Ang, ang bigat nito. Nilipat ko yan. Oh, update natin sa Cebu. Ano yung tawag dito? Sibuyas dahon. Kung sa Bisaya, sibuyas dahon. Ayan. Ayan, diba? Ang ganda, oh. Nag-fried rice ako yung umaga ko. Nagkuha ko dito.
Masarap kasi ito sa fried rice. At saka sa tinola, no? Di ba mga kabisayaan, tinulang isda nga presko. Tas naaan din kamunggay, din kamatis. Ito nga bang lipat itong mga okra na to. Ayan, oh. Namulaklak na yan. Mm. At saka yung mga pichay ko dito bang lipat. Ayan. First batch to. Ito lang ang na, naiwan na medyo malaki-laki na. Ito pangalawa to. May bigyan ako niyan. Pamigay ko ang iba dyan kasi ang dami, oh. Mm. Diba? Ang ganda ng umaga talaga natin, idol. Thank you for watching RambangzChannel. Please subscribe. Ayan. Nakita yung merienda? Yung prutas na merienda. Yan yan, oh. Very healthy na sila, oh. At saka yung, ano yan, ampalaya, oh. Ang ganda. Taba. Mm. Mm-hmm. Bye mga idol. Thank you for watching.